Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Arena FIDE Master at welcome po dito sa Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang chess podcast sa Pilipinas. Sa ating pagpapatuloy po mga koys ay uh, pag, pag-usapan uh, natin ang patungkol sa freestyle chess ni Magnus Carlsen. Ito po ay pangatlo na po na episode o podcast ng uh, freestyle chess dahil may nauna po akong nagawa dalawang uh, episode o dalawang podcast ang patungkol sa freestyle chess. Doon po sa mga bagong tagapakinig o tagapanood, taga-subaybay ng ating uh, podcast, ang freestyle chess po ay meron po akong uh, ginawang detalye kung ano ito. Kaya sana pano, pa, panoorin nyo at pakinggan yung aking mga naunang talakayan o discussion about sa freestyle chess. Ang pag-uusapan natin mga coach, ito yung uh, very interesting kasi may mga uh, may mga bagong ideya rito na nangyari dito sa super tournament na freestyle chess ni Magnus Carlsen. Tandaan po natin, si Magnus Carlsen po ay nagtayo kasama niya ang isang uh, millionaire businessman na taga Germany na si Buttner. Nagtayo po sila ng Freestyle Chess Players Club. At ang kauna-unahan mga koys na Grand Slam Tour, meron po kasi silang Grand Slam Tour na Freestyle Chess Super Tournament. At ang una po dyan ay nangyari sa Germany. Tapos na po yan, mga ilang buwan na nakalipas, yung freestyle chess po. Ang interesting po mga koys, iyan po ay kauna-unahang classical time control na ginamit sa freestyle chess. Kasi sa karaniwan po, yan ho ay ginagamitan ng rapid time control. Yan ho ang uh, suggestion o panukala ni world, dating world champion at greatest of all time na si Magnus Carlsen na taga Norway, na gusto niya po ay uh, classical time control ang uh, gagamitin pagdating po sa freestyle chess. So may, medyo binago niya yan, ano? Medyo ni-revise niya. Kasi nung natalo po siya ni Wesley So ng, ng isang uh, super grandmaster Filipino-American, tinalo po siya ni Wesley So na thirteen point five two point five ang kanilang score mga koys, ano? Tinalo siya doon. Kaya yun lang mga, ang ginamit po doon ay rapid time control, samantalang itong classical o freestyle chess uh, super tournament kauna-unahan sa Germany sa kanilang uh, limang Grand Slam Tour, classical time control po. Very interesting ang nangyari po dito sa freestyle chess super tournament. Yan po ay uh, kauna-unahan ha. Huwag po tayong bibitaw sa ganyang <laughs> information. At diyan po sa Freestyle Chess Super Tournament ni Magnus Carlsen po, yan ay may sampung player. Ha? Sampung player po dyan na nakasali. At uh, mahalata po natin, lima po na Super Grandmaster dyan ang mga old, tawagin nila old guard, no? Mga matatanda. At lima din yung mga bata. Yung uh, age bracket po nila na mga bata ay more or less twenty years old yung average age nila. Ibinangga sila sa mga matatanda, no? Lima po yan eh na matanda at lima din yung bata. Yung limang uh, matatandang uh, super grandmaster ng uh, ng standard chess ay walang iba kundi si Magnus Carlsen, no? Isang Norwegian at uh, uh, former world champion, at napakahaba ho ng kanyang credentials <laughs> pagdating sa chess. No need na siguro i- i- ano natin, i- sabihin natin eh, i-introduce pa. So yun po ang uh, ka- ang unang sa mga matatandang uh, super grandmaster diyan na nakasali. At meron din pong ano diyan na uh, tatlong Amerikano mga koys ang sinali diyan. Ah, yan mga super grandmasters din po yan. Sila uh, Grandmaster Fabiano Caruana, si Grandmaster Hikaru Nakamura at si Levon Aronian, no? Sila po ay mga Amerikano. Pero sila po ay dating, uh, si Fabiano Caruana ay Italian-American, si Hikaru Nakamura Japanese-American, at Armenian-American naman si Levon Aronian. Silang tatlo na mga Amerikano nakasali dyan mga koys, dyan sa Freestyle Chess Super Tournament po ni Magnus Carlsen. At yan po ay uh, ang panlima po na matatanda o sabihin natin matanda ay si Fedoseev. Isang super grandmaster na dating taga-Russia, lumipat na po siya ng federation. At kung hindi ako nagkakamali, yan po ay uh, uh, Belarus or Latvia ang nilapi, ang uh, nilapitan ni ay nilipatan ni Fedoseev. Ano po? So lima po siyang matatanda diyan sa freestyle uh, chess super tournament, lima. Yung mga bata naman po mga koys, interesting kasi kasama po diyan ang bagong uh, the youngest world champion sa his, sa history ng uh, mundo pagdating sa chess mga koys, si Gukesh. Ano, siya po ang bagong world champion, kasama po siya, isang Indian super grandmaster. At yung uh, dalawa naman ay si Abdusattorov at si Sindarov. Magkakabayan po sila, magkakabayan po sila. Uh, kapwa sila Uzbekistan. Okay? Kapwa sila Uzbekistan, si Abdusattorov at si Sindarov. Ayan, ha? Interesting yung kanilang mga pangalan. Mahilig sa mga rub-rub eh, no?
<laughs> Ayun. Tapos yung isa naman po ay local player ng Germany, ang number one na si Vincent Keymer, no? Super Grandmaster Vincent Keymer, number one po yan ng Germany. Ano? Talagang local player nila yan. At yung panglima po, mga koys, walang iba kundi si uh, Super Grandmaster Alireza Firouzja, isang Iranian, pero luma, uh, lumipat na po siya sa French, no? Siya po ay Italian-French, no? Lumipat siya sa Chess uh, French Federation. Yan po si Alireza Firouzja, interesting din po ang kanyang uh, accomplishment dahil siya po ang pinakabata nakaabot ho sa two thousand eight hundred rating. So hindi basta-basta ritong si Firouzja, uh, uh, Alireza Firouzja, no? Nasa number one player na po siya ng France, oh, o ng uh, French Federation, Chess Federation. Yan si Alireza. So makikita niyo po, no, lima po yung mga bata. Ano po, si Gukesh, tapos si Abdusattorov, si Sindarov, tapos si uh, Vincent Keymer ng Germany, at si Alireza Firouzja. So balanse po ang uh, balanse po ang mixture, kumbaga pinaghalo talaga yung next generation, pinaghalo sa mga old guard, no, yung mga matatandang super grandmaster. At yan po si uh, si Sindarov, mga koys, ha. Si Sindarov po kasi at yan si Fedoseev. I-explain ko lang, oh, discuss natin ng maikli. Si Fedoseev po, kaya siya nakapasok diyan at maski si Sindarov, kasi mapapansin niyo po, yung uh, freestyle chess players uh, freestyle chess players club ni Magnus Carlsen, ang kanyang rating na po pwedeng makapasok sa club na yan at ma-invite, kailangan twenty-seven twenty-five ang kanyang rating o kaya two thousand seven hundred twenty-five. Kapag two thousand seven hundred twenty-six, hindi ka member ng kanyang uh, club at hindi ka po pwedeng invite. Si Fedoseev po at saka Sindarov, underrating yan eh. Kung at, uh, titingnan po natin yung kanilang policy sa twenty-seven twenty-five na bracket, no? Mga super grandmaster yan, mga twenty-seven twenty-five. Si Fedoseev po, mga koys, ah, siya po ang nag-champion sa play-in. Ayan, mga koys, ha, tandaan po natin, play-in. Very interesting. Kasi merong polisiya po ang Freestyle Chess Players Club ni Magnus na twenty-seven twenty-five. Okay? Pero binagbigay po sila ng chance sa buong mundo ng mga chess players, lalo na yung mga titled chess players, ano? Mga Grandmaster, International Master, National Master, F I D E Master. Nagbigay po sila ng puwang or chance na lahat kayo maglalaro dyan sa play-in kung tawagin. At kung sino man po ang mag-champion, may chance po siya na makapasok dito sa Freestyle Chess Super Tournament, ang kauna-unahang Grand Slam Tour na ni Magnus Carlsen sa Germany. No? Kunting, uh, kunting discussion lang po ha. Lima po yan eh. Una sa Germany, pangalawa sa France, tapos New York, tapos sa Cape Town, Africa, at sa India. So limang Grand Slam Tour yan. At kung sino yung magcha-champion sa lima na yan, tatawagin siyang Grand, uh, Grand, Grand Slam Tour Champion. Okay? Kaya itong uh, si Fedoseev po, no? O yung si Fedoseev, nakapasok siya dahil sa play-in. Nagkaroon ho ng ang dami pong mga Super Grandmaster ang sumali sa play-in na yon. At isa nga po dyan mga koys, ang nag-champion po dyan si Fedoseev, no? Siya po nag-champion. Pero ang kalaban niya po sa finals ay si Sindarov. Ayan. Yung dalawang na yan, naglaban sila sa finals ng play-in. At uh, si uh, Fedoseev, no? Eh, kung tutusin, talo naman talaga siya dapat ni Sindarov. Nagkamali lang si Sindarov. <laughs> Kaya nag-champion si Fedoseev. Kaya nakapasok si Fedoseev. Pero mga koys, ha, wag natin kakalimutan itong play-in, no? Maganda yung kanyang concept. Binigyan ng chance ng, uh, ni Magnus at ang kanyang grupo na yung play-in, pwede lahat makapasok dyan, makalaro. Ha? At makapasok sa sampung player. At si Fedoseev po ang nag-champion dyan. At si Sindarov naman po mga koy, siya yung kalaban niya sa finals. At alam niyo mga koys, ha, itong play-in, marami pong sumali dyan. Oh, mga Super Grandmaster, isa na po dyan si Wesley So. <laughs> Ha? Isa na po dyan si Wesley So, tsaka si Vachier Lagrave, number two ng France, dating number one po yan, tsaka dating world top ten po yan, no? Medyo ano na siya, medyo ma-age na siya, pero andyan pa rin siya, uh, very active sa mga tournament. Kasama po dyan si M V L na tumatalo din yan kay Magnus Carlsen at si Wesley So. Hindi sila nakalusot eh. At take note mga koys, si Wesley So, hindi po siya invited ni, Mar ni Magnus Carlsen. <laughs> Dahil nga di ba no, may discussion tayo before na may daga sa dibdib si Magnus Carlsen kay Wesley So. Kasi ang kanyang, ang kanyang stellar performance ay talaga namang <laughs> ang laki ng agwat. So hindi siya invited. Pero yung tatlong Amerikano na nabanggit ko kanina, invited sila. Pero si Wesley So iniiwasan yata ni Magnus Carlsen. <laughs> Parang ganun po. Hindi ho nakalusot ang mga super grandmaster na binanggit ko. Ang nanalo dyan ay si Fedoseev. Papaano naman po nakapasok si Sindarov? No? Mga koys, paano nakapasok? Eh kasi nga po, originally po ang composition ng sampung super grandmaster kasama po si five-time uh, former world champion Viswanathan Anand ng India.
Siya po ang original na kasama diyan. Kung nagkaroon ho sila ng problema, aberya, patungkol doon sa controversial ni Magnus Carlsen, yung kanyang jeans. Alam nyo mga koys, yung jeans ni Magnus Carlsen ngayon, naka-auction yun. <laughs> At ang nanalo, biro mo, jeans lang yun ha, kulang-kulang thirty-five thousand ang nakabili sa jeans ni Magnus Carlsen. Yan ho ang naging issue dyan dahil si Magnus Carlsen noon sa World Rapid, uh, World Rapid Chess Tournament noon twenty twenty-four, eh nag-back out si Magnus Carlsen dyan. Dahil sinita po si Magnus Carlsen, ano, kaunting ano lang po mga koys, sa kaunting uh, discussion lang doon para maintindihan natin papaano at bakit umayaw si Viswanathan Anand. Okay? Doon kasi sa jeans controversy, controversy ni Magnus Carlsen, bawal ho talaga, may dress code na dapat ma-, na ipatupad at dapat masunod. Eh siyempre, world champion ka, tapos sinita ka ng arbiter. Sabi naman ni Magnus Carlsen, magpapalit naman ako pagkatapos nitong round. Eh nagmatigas ang arbiter, pinatupad niya yung dapat niyang ipatupad. <laughs> Nagtampo, hindi ho tinapos ni Magnus Carlsen yung paglalaro niya sa World Rapid, uh, Chess Tournament noong twenty twenty-four. Hindi niya tinapos, nagtampo. Pero pagdating sa Blitz, pinalaro siya. So doon, uminit yung uh, ulo ni Magnus Carlsen, binira niya si Magnus, si Viswanathan Anand. At sinasabi niya incompetent ang leadership ni Anand kasi hindi niya na desisyonan <laughs> yung tungkol sa jeans. Kaya medyo nagkaroon ng friction ang mga dating world champion. Para magkaroon lang, eh si Viswanathan Anand po mga koys, deputy president yan ng FIDE or uh, International Chess Governing Body. Deputy president po siya eh. So medyo may ego siya, no? Medyo nasaktan siguro, nagtampo. Umayaw. Sa last minute nang mag-uumpisa na yung tournament sa Germany, eh, umayaw si Viswanathan Anand. Kaya doon po pumasok si Sindarov. Yan. Na isang Uzbekistan na chess prodigy din. Malakas din po yan si Sindarov. Matindi, malakas na player din talaga. Kaya nakapasok si Sindarov at si Fedoseev. Pero mga koy, alam nyo ba? Makapasok ka lang dyan sa, sa super tournament na yan. Imagine nyo mga koy, ano, <laughs> mga koys, ang mga kalaban mo that time ha, world number one si Magnus Carlsen, world number two si Hikaru Nakamura, world number three si Fabiano Caruana. Tapos makakalaro mo din si Alireza Firouzja, the youngest, uh, youngest uh, uh, super grandmaster na naka-reach ng twenty-eight hundred, two thousand eight hundred rating. And then, makakalaro mo rin si Gukesh, world champion, pinakabatang world champion sa kasaysayan ng sa kasaysayan ng chess. Just imagine mga koys, kung gaano ka top-notch ang level na makalaro mo sila.
no? Never mong ma-experience na ng paulit-ulit, no? Big, ano yan, kumbaga, once in a lifetime chance na ma-meet mo sila, makalaro mo sila, mga world class. <laughs> Grabe, di ba, no? Iba yung tense eh, kapag nakakalaro mo yung mga bright minds, no? Mga super genius ang mga yan, mga kuys. Maniwala po kayo, super genius ang mga mga yan. Yung nasa top twenty lang eh, talagang twenty-seven hundred, napakahirap pong umabot sa rating ng twenty-seven hundred. <laughs> Napakahirap. Pero ang mapansin natin dito, mapasama ka lang po, mga kuys, sa isang super tournament, kauna-unang freestyle chess tournament na classical time format at uh, organization ni Magnus Carlsen. Makahalaro, makalaro mo sila, makausap, makatabi. Nako, napakaganda ng feeling nun, mga kuys. Alam niyo naman siguro yun eh. Ewan ko kung naka-experience na kayo ng ganun. Eh, tayo nga, <laughs> pag pumunta lang yung uh, presidente ng homeowners eh, sa bahay niyo eh, may, may, ano, eh, may pressure kang ramdam eh. <laughs> Yung barangay captain lang pumunta sa bahay niyo, huwag niyo sabihin hindi kayo nakakaramdam ng tense. <laughs> Meron kasi mga leader sila eh. May mga, yun pa lang ha, sa level pa lang ng mga barangay eh, may tense. Eh lalo pa kayong pangmundo ang level. Ha? Pangmundo ang scope, global. Nako, ang sarap. Siguro kahit na matalo ka na lahat eh. <laughs> Okay lang kahit matalo ka na lahat. Kasi ten players sila. Eh di nine players ang mga kalaban mo. Kahit matalo ka na lahat, <laughs> okay lang. Parang ganun po ang dating eh. Kasi ang ganda. Ang sarap ma-experience yung mga ganun, mga koys. Once in a lifetime lang yun. Hindi ka maka, hindi ka sigurado kung kailan ulit na mauulit. Bakit ka mo? Eh, underrating ka nga eh. Hindi ka nga twenty-seven twenty-five. Si Sindarov tsaka si Fedoseev, bumaba ang rating yan eh. Nasa twenty-seven hundred na sila eh. Hindi sila qualified sa twenty-seven twenty-five. So para makalaro ka dyan, it's a great honor talaga. Ha? It's a great honor talaga na makalaro ang mga yan. Kasi hindi mo, hindi ka sigurado talaga kailan ba mauulit. Bakit ka mo? Buti sana kung super genius ka o super grandmaster ka talagang, talagang paulit-ulit nakakasama mo sila. Yan. Halos ma-, yung mga yan, halos magkakita-kita yan sa tournament eh, kasi talagang ano sila eh, magagaling eh. Fabiano Caruana, Nakamura, uh, uh, Magnus Carlsen. So yan ang uh, ibig ko lang sabihin mga koys. Ito na ngayon yung paglalaro. Alam nyo mga, mga koys, ano? Isa sa magandang concept dito sa super tournament, meron silang confession booth na yan ay kinopya din nila sa Saint Louis Chess Club, no? Yung confession booth po, kinopya lang din po yan eh, doon sa Amerika o sa U S. Ang uh, kagandahan sa Sa confession booth kasi makakakonekta ka, magkaka-, nagkakaroon ka ng interactive sa mga online fans, no? Ang dami ho kasi mga online fans ng chess eh. So pag pumasok ka doon sa confession booth, parang nakikiano ka doon sa mga online na mga fans mo, nakikipag-usap ka, tapos yung mga fans mo naman naghihintay sa'yo. Sa confession booth, doon mo rin pwede sabihin na ito ang preparation ko kay Magnus Carlsen, ito ang ititira ko. Titingnan ko kung anong, uh, uh, sagot niya sa prepared lines ko dito sa freestyle chess. Mga ganun mga koy, sample lang po yun. Yun yung interesting po doon. Meron silang confession booth mga koys. Kaya, uh, may mga players na pumapasok doon before the game, during the game, at after the <laughs> game. Mga ganon. Pwede kang pumasok sa confession, con, uh, confession booth na meron dyan sa Germany o Freestyle Chess Super Tournament ni Magnus Carlsen. Yan ang kagandahan po dyan. Ito na ngayon mga koys. Ang freestyle uh, chess, kapag ho nag-umpisa na every round mga koys ha, bago mag-umpisa maglaro, ano, fifteen minutes muna ibibigay yung random position. Pag naibigay na po yung random position, napili na, bibigyan kayo ng fifteen minutes para aralin. Surprisingly po, yung mga matatandang bracket, sila magkakasama na nagdi-discuss, nag-a-analyze within fifteen minutes. Kasi after that, pwede na umpisahan. So, inter- interestingly, itong mga old guard, sila-sila. Magnus Carlsen, Nakamura at si Fabiano Caruana. Sometimes, join si Levon Aronian, minsan si Fedoseev. Sila yung mga nagkakasama-sama para mag-discuss ba? At di ba mga koys, no? Interesting, interesting yung ganun, no? Pero mo yung mga kalaban mo <laughs> sa super tournament, saan ba nangyayari yan? Saan ba nangyayari ba yan sa standard na uh, kalaban mong <laughs> sa tournament, eh, kasama mo sa mga discussion, kasama mo sa <laughs> pag-analyze ng position, kung anong uh, attack ang gagawin, anong bubuksan, ganun. Ganun ang nangyayari mga koys. Yung mga old guard nagsasama-sama para pag-usapan ano ang the best na strategy, anong approach. Tapos yung mga bata naman, madalas na magkasama si Sindarov, si Abdusattorov at si Vincent Keymer. Sila-sila din na nagla ang magkakasama, mga magkaka-age bracket. Pinag-uusapan nila kung anong approach, strategy ang gagawin nila. At ito pa mga koys, ang nakaka <laughs> ang nakakapagtaka, si Gukesh, hindi talaga siya nakisalamuha. My goodness. Hindi talaga siya nakisalamuha. Wala. All alone siya.
At ganun din si Alireza Firouzja, all alone, hindi nakikipag <laughs> hindi kagaya ng mga matatanda at saka yung tatlong bata, hindi sila nakikipag-usap. Kanya-kanya, solo-solo sila. O, di ba? Nalalaman natin yung kanilang mga karakter, no? Mayroon tatlo, uh, sila nagko-communicate, nag-co-collaborate, uh, no? Silang tatlo matatanda at saka yung mga bata. Pero itong world champion na bago, wala talaga, all alone, mag-isa siya, hindi nakikipagsalamuha para mag-analyze. Ganun din po si Firouzja Alireza. At ang naging resulta dyan, si Gukesh na bagong world champion, kulelat po siya. Pangalawa sa kulelat actually kasi si Fedoseev, ano po, na nag-champion sa play-in, siya yung kulelat. Si Fedoseev, si Fedoseev or si, uh, ang alam ko si Aronian pala ang kulelat. Tapos sumunod dyan si Gukesh, tapos si Fedoseev. Mga kulelat yan eh. So yun ang nangyari po dyan, naging kulelat si Levon Aronian, isang Armenian-American, tapos si Fedoseev, and then yun nga si Gukesh. Si Gukesh po na world champion bago, walang ipinanalo kahit isa. <coughs> Yan ang interesting dyan mga koys eh, world champion ka, wala kang ipinanalo kahit isa. <laughs> 'Di ba no? Parang sampal sa yun eh. Parang may dating sa ano yun eh, hindi ka nag-champion. Ni isang panalo, wala kang <laughs> may panalo. So, very interesting po talaga ang freestyle chess super tournament. Yan ho ay classical time control. Ayan mga koys ha. Ay hanggang dito lang po mga koys, ano? At sana nagustuhan po ninyo ang ating podcast. Yan po ang mga detalye na nakapaloob. Kung meron po ako nakalimutan, ay pakiano na lang po sa comment. Ha? Huwag po sanang kalimutan mga koys, mag-subscribe, i-hit ang notification bell, paki-like naman po at paki-comment na rin po dito sa ating uh, dito sa ating Pinoy Chess Podcast, ang kauna-unahang pod, chess podcast ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo at magandang araw sa lahat.